Ang mga bantay ay kilala sa kanilang iba't ibang lakas. Matalas na paningin, malakas na pangangatawan, at higit sa lahat, mahigpit na disiplina. Sila ang kadalasang batayan ng ating seguridad. Nagbabantay sa mga tanggapan, pag-aari, at mahahalagang individual. Sa mundong umaasa sa kanila, ano ang mangyayari kung ang mismong mga tagapagtanggol ay sila rin ang nangangailangan ng proteksyon at pangangalaga?
Ako po si Leonardo Flores. Ang tawag na sa akin ay Tatay Leo. Sa ngayon is 60, senior na po ako. Tumutulong sa isang food chain para makaraya sa pagkain pang araw-araw. Minsan nga, naranasan ko ma'am na ano, pag hindi ako ano ng mga pagkain, binubugbog ako. Gusto ako magnakaw. Doon sa may Divisoria, pinapahablot sa akin yung ano, pambayad sa karne. Sabi ko, ma'am, inibaran ako ma'am, binugbog ako ma'am. Nakaano lang ako, naka-brief ako pag umaga, nakaparada ako. Ako po si Leo Flores, magnanakaw, wag tularan ko. May mga kapatid, mga pamangkin ako doon, mga apo, mga aso yun. Pag dati ng closing, magbaba, tumutulong ako magbaba ng basura para makuha ko yung mga buto-buto, saka yung mga medyo malaman. Yung inuulam namin, pinapakuluan ko siya ng mainit bago ko iprito, minsan adobo. So, pagka ano naman na, pagdating ng gabi, nagsawa na yun, ipakain ko nila sa aso. Kaya ang taba-taba nila. Bali naging alaga ko yun sila nung bago pa lang ako dito sa kanila. May pa-birthday kaya si Dayan sa mga aso. Alam nila ang birthday. Wala akong ano, kahirap-hirap sa kanila kasi nakikinig naman sila. Dati kasi, nung hindi pa sila nakakatali, may dala mga diaper. Kasi dyan sa labas, ano yan, tambakan ng mga basura, siyempre. Wala namang CR dito. Pag magbawas, eh, plastic lang, tapos ilagay sa sako. Para hindi mapagbintangan na mga dumi doon, mga aso dito ang ano, tinali. Dito naman, pag may dumi ko dito, tinatanggal namin. May walis, may dustpan, may sako. Pagdating ng gabi, ilabas na yung basura. May iba naman na dumadalo dito, matapobre, baka ano, masilan, baba ng aso nyo, gano'n, gano'n. Hindi kasi sila na, ano, nakaranas na mag-alaga ng hayop.
Ayan tay, may munti kaming regalo para sa inyo, para sa mga alaga natin dito ha. Ito po, konti nating pakain para sa mga kapamilya natin dyan. Ayan.
Ayan tay, dahil madami pa tayong natira, okay lang ba magpapasama kami sa inyo para ano, magpakain naman tayo ng mga nasa labas na aso, ha?
Opo, sige po. Opo. Opo.
Isang malaking pasasalamat sa Acevedo Optical at kay Doc Rose na nagsilbi din bilang isang kasangga ng bantay na si Tatay Leo. Ayan tay, at dahil tinulungan mo kaming magbigay ng ligaya sa mga gala nating mga aso dito, kami naman po ang magbibigay ng sana ligaya sa inyo. Dahil ito ang aming konting tulong para sa inyo, Tatay Leo. Ayan.
Salamat po, ma'am. Salamat po.
<laughs> Meron po tayong konting grocery. Tapos ito, Tay, para po to sa mga alaga natin.
Ay,
At ito po, importante din po to, Tay.
dali ko lang kay Kim lahat eh. Kasi isang aso.
Ano po to? Ito naman po, first aid kit. Pang first aid, kunyari may sugat kayo, ganon. Hygiene kit, mga panglinis. Ayan, meron din po tayo dyan sa loob. Ayun, Tay.
Salamat. Sir, maraming salamat po sa tulong niyo sa amin. Malaking bagay na po sa amin. Hindi lang para sa amin, para sa mga alaga rin ng aso. Salamat po.
Tunay ngang matindi ang bigat ng responsibilidad. Sa bawat araw na ginagampanan nila ang tungkulin maging isang tagapagbantay. Hindi natin halos napapansin ang kanilang pagod at tiyaga. Pero tulad nga ng ating tanong, sa gitna ng lahat ng ito, sino ang magiging kasangga ng ating mga bantay? Dito papasok si Tatay Leo, ang nagmistulang aruga, suporta, at pagkilala. Isang bantay na nagbabantay para sa kanila. Sana sa susunod na makita natin ang katulad nila, alalahanin natin ang bigat ng kanilang damit at balahibo. Dahil sa pagprotekta natin sa kanila, mas napoprotektahan din nila tayo. At minsan, may iba pang tumatayo para protektahan din sila.